Kasi sa totoo lang, si Miriam Santiago ang ano eh, she is the president that we never had. Ay, sayang ano, mga kababayan ko, kung ang Pilipino hindi tumitingin sa publicity, tumitingin sa talino, malamang panalo na si Miriam Santiago. Kung pagbabasihan natin yung talino ni Miriam kaysa kay <laughs> walang sinabi. Kaya nga alam, sa totoo lang, hinayang na hinayang ako sa 6 na taon na dumaan sa buhay ko. Kasi 6 na taon pala tayo pinagnanakawan ng mga taong ito. Alam mo, Pilipinas, kailan tayo babangon? Kailan tayo tatayo sa sarili nating paa? Kailan natin imumulat yung ating mga mata? Kung imumulat ba natin yung ating mga mata kapag huli na? Titignan ba natin yung mga bagay na nangyari noon na sa kasalukuyan ay nagaganap pa rin? Kailan ka titigil? Kailan tayo maninindigan? Kailan tayo tatayo para sa sarili nating bayan? Ano bang uunahin mo? Bayan muna o sarili mo? Yan ang pinakamasakit na katanungan para sa mga Pilipino.